Mensahe ng uniberso na nakalaan para sa iyo sa sandaling ito. Ang mga anghel ay banayad na humahaplos sa iyong puso, dala ang mensahe na masidhing lambing at pananabik. May isang tao na ang puso ay puno ng pagmamahal at hangarin na labis na nakakamiss sa iyo. Ang taong ito ay naghahangad ng iyong presensya. Nararamdaman ang isang puwang na tanging ang muling pagkikita ninyo ang makakapuno. Ito ay isang damdaming pinagsasama ang pagmamahal, pananabik at lumalalim na kagustuhan na muling maibalik ang bawat sandaling inyong pinagsamahan. Sa kanyang isip, inisip niya ang ginhawa ng iyong mga yakap, ang init ng iyong mga tingin, at ang saya na nadarama ninyong magkasama. Ang distansya ay lalo lamang nagpapalakas ng hangaring muling makasama ka. Ang pananabik na ito na nararamdaman niya para sa iyo ay higit pa sa karaniwan. Ito ay isang espesyal na koneksyon na lampas sa mga balakid ng oras at espasyo. Sa mga araw na kayo ay magkahiwalay, nakakaramdam siya ng malalim na kakulangan para may isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay ang nawawala. Sa iyong piling siya ay nakakaramdam ng ganap na kapayapaan at totoong kaligayahan, at ang iyong kawalan ay nag-iwan ng malinaw na bakas ng pangungulila. Narito ang mga arkanghel upang ipaalala ang halaga ng damdaming ito at ng natatanging koneksyon na inyong pinagsasaluhan. Hinihikayat ka na yakapin ang pananabik na ito bilang isang pagkakataon upang kilalanin ang kahalagahan ng pag-ibig na ito sa iyong paglalakbay. Nais ng mga anghel na ipaalam sa iyo na ang taong ito ay naghahanda para sa isang makabuluhang muling pagkikita, pinapatnubayan na pananampalataya at katiyakan sa pagmamahal na inyong pinagsasaluhan. Sa lalong madaling panahon, dadalhin kayo ng buhay sa isang espesyal na sandali, puno ng kaligayahan at pagkakaisa, na parang isang tunay na pagdiriwang na koneksyon na nag-ugnay sa inyong mga kaluluwa. Ang muling pagkikitang ito ay magiging isang pagpapanibago ng pagmamahal na, kahit sinubok ng distansya, ay bumabalik na mas malakas at mas dalisay. Panatilihin ang tiwala at pag-asa sa iyong puso at ideklara na may pananampalataya. Miss ako ng aking mahal at mahal niya ako ng lubos. Ako ay nagpapasalamat sa pagpapalang pagmamahal na ito. Ang pahayag na ito ay isang tawag sa mga anghel upang patuloy nilang gabayan at protektahan ang espesyal na ugnayang ito. Alamin na, kahit saan gayon, ang uniberso ay kumikilos upang kayo ay muling magsama, ipagdiwang ang isang pag-ibig na kayang lampasan ang lahat ng pagsubok. Nawa'y magdulot ng kapayapaan ang mensaheng ito sa iyong puso at magbigay ng kasiguraduhan na, sa hindi magtatagal, ang muling pagkikita ay magaganap, na pupuno sa inyong puso ng kaligayahan at pasasalamat. Sa kanyang karunungan, pinangangalagaan ng uniberso ang pag-ibig na ito at iningatan ang landas para sa pagsasama ng dalawang kaluluwang nakatakdang magningning na magkasama. Sana'y nagustuhan mo ito. Hanggang dito na lang muna. Maghihintay ako sa iyo sa susunod na video. Hanggang sa muli.